Halos lahat ng na-Kevler na binuksan ko or na-repair ko, kadalasang issue talaga ng Kevler, sunog na yung mga pyesa, sunog na yung board, pero yung fuse buo pa rin. Napakatibay ng fuse. Dapat ganito lagi katibay yung pyesa, katulad ng fuse na yan, no? Grabe. <laughs> Yan buo yung mga fuse niya, no? Pero tingnan mo naman yung board. Oh, sunog na sunog, sunog. No. Kabilang channel. Uh, welcome to my vlog. For today's video, eto, meron tayong walk-in client. Balitawid lang namin, nakataga Kings Point. Tinda na dito daw ipagawa sa akin. Tama ba? <laughs> Yan, basta walk-in client. Kasi wala, hindi pa rin tayo kilala dito. Halos lahat ng gawa natin eh, galing labas. Ito, uh, Kevler na G X five, no, Swiss Tech. Yan, angas ang forma niya, no. Yan, kaya dinato dito sa atin ang issue, power naman daw pero walang sound, na common issue. <laughs> Common issue lagi sa mga customer natin na laging sinasabi, uh, may power naman pero walang sound kasi nga may problema. Ayan, binuksan ko na kasi at chinek up na to eh. Ito, visual check pa lang. And then binuksan na rin pala nila ni sir ito eh. Sabi may pumutok daw. Kaya yun nga talaga siya, oh. Halos lahat ng na-Kevler na binuksan ko or na-repair ko, kadalasang issue talaga ng Kevler, sunog na yung mga pyesa, sunog na yung board, pero yung fuse buo pa rin. Napakatibay ng fuse. Dapat ganito lagi katibay yung pyesa, katulad ng fuse na yan, no? Grabe. <laughs> Yan buo yung mga fuse niya, no? Pero tingnan mo naman yung board. Oh, sunog na sunog, sunog. No. Kabilang channel. Ani pa. <laughs> So ayan, bali ito yung mission natin for today's video na naway ma-fix natin ng maayos itong uh, unit ni sir. Yung Kevler na G X five thousand niya. Uh, bago natin simulan to, siyempre promotion muna tayo. Uh, sa mga hindi pa nakapag-follow, paki-follow, hindi siyempre paki-share ng mga walang kwentang video natin sa my Facebook, YouTube channel. Sa mga hindi pa nakapag-subscribe, paki-subscribe, like, share, and then siyempre pakita ang bell button sa gilid para updated tayo sa mga susunod na video na i-upload ko. Nag-upload ako ng video isang beses, dalawang beses sa isang araw. Bira lang ako magmintis. Ayun, bali simulan na natin. So ngayon, dahil hindi naman tayo gaano nagfo-full demo tutorial, ang atin, babaklas, babaklasin, papalitan, and then sabihin ko lang sa inyo kung ano yung pinagagawa ko para hindi na umaba yung uh, walang kwentang video natin. Bali, babaklasin ko lang muna itong board, tatanggalin lahat ng mga nasunog na yan. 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 Tapos itong output, sigurado, dali yan. Tapos, ayan, i-check. Basta lahat ng pwede kong baklasin na sira, eh, baklasin na. And then, papakita ko na lang sa inyo para at least kahit papano, idea kayo na yun nga yung mga ginagawa ko, di ba? So ngayon, stay tuned lang kayo. Magbabaklas lang ako ng board. Nabaklas ko na yung uh, board. Ito. Medyo mahirap lang dahil ang daming wire na nakasabit.
Bali, ang pagtutroubleshoot nito, dahil may nakita ka ng sira, focus ka dito sa itong side nito. Tingin ko, ito, good ito. Maaring good itong channel na ito. Itong channel na side na to, ito yung may sira. Tapos yung output niyan dito. Yan, ang apat na to. Kasi, yan oh, dyan din yung sunog oh. Kung nasa kaliwang side yung preamp, nasa kaliwang side din yung output niyan. Tapos itong output na to, yung apat na to, dito rin yan na side. Yan. Ngayon, mag-focus tayo dito sa may, may mga nasunog na yan. Baklasin lahat yan. Ayan, tapos itong drive nito, sigurado sira yan. Tapos itong output, check natin yan. Tatanggalin itong bloke. Ang problema sa bloke, patayo. Ah, baklas talaga lahat yan. Ayan. So ngayon, stay tuned lang ulit kayo. Babaklasin ko lang yung dapat baklasin. Natanggal ko na yung dapat tanggalin. Ayan, ito. Yung A eighteen thirty-seven and then forty-seven ninety-three. Sa awa ng Diyos, buo pa. Nangitim lang, naliyab dahil sa resistor na nasunog. Ito, buo pa. Buo pa to. Ah, na-check ko na, buo. Ayun, halaglag. Tapos, sira yung isang, ah, tatlong output, sira. Tat-, tatlo, yung naiwan na lang ay isang A. Yan, buo yan. Tatlong output, tapos itong, ah, D six six nine, di ba? Yan, six six nine, sira ito. Tapos yung bloke, up, dalawang bloke, open. Ito, ito, yan, open yan. Tapos, alin pa ba? Ito pa ba pinapapalitan ko? O, yan lang. Sa ngayon, yan lang muna yung nakita ko na, ah, sira. E, papalitan ko lang mga kwan ito. Ibabalik ko yung mga tinanggal natin na buo pa. Babalik muna natin. Tapos, yan, mga resistor na yan, mga nasunog, palitan natin. Ang problema dyan, di ba, sunog na yung board. Hindi mo na makita yung, ah, value. Eh, kasi naka-indicate yan is burado na dahil nasunog na. Ang gagawin nyo, ideya, kung ano sa may kabilang side, lagi ko naman tinuturo ito eh. Kung ano sa may kabilang side, is yun din yung sa may kabilang side para may ideya kayo. Yan, kung anong value rito sa may kabilang side, eh same lang sa may kabilang side dyan. Para hindi kayo mahirapan. So ngayon, stay tuned lang kayo. Uh, napalitan ko na ng, uh, pyesa na dapat palitan. And then, kung may mapapansin man kayo dyan, uh, humingi na lang ako ng pasensya. Kasi, no choice tayo. Wala tayong stock na ganong pyesa. Ang meron tayo, ganyang klase lang. Eh, gagawin at gagawin natin yan. Kahit sinong technician, eh, ginagawa rin nila yan. Yung ganong style kapag walang-wala na talaga makuha na na pyesa. Wala namang rules na hindi pwedeng gawin yung ganyang style eh. Importante dyan, marunong kayong magkwenta ng maging kalabasan ng series and then parallel na connection nyo. Yan, nakabalik na. Yan, eh, tatlo lang naman na yan. Medyo awkward lang siya tingnan, pero okay lang yan.
Tapos, eh, isang pares lang muna na output. Tapos itong six six nine para sa bias is pinalitan na natin. So ngayon, ibabalik ko lang muna ito sa may. Stay tuned muna kayo. Naibalik ko na yung kable. Ayan. Kabit na yan. So, magsukat muna tayo bago magkabit ng dalawang output na natira. Or yung kulang. Ayan, naka-range tayo ng, pasensya na kayo ha, uh, two point five. Yung tester natin, medyo mataas yung reading niyan eh. Ayan, walang nag-relay kasi alam ko, kailangan may kabit lahat ng linya bago siya mag-relay. Kasi para maselektor siya. Ayan nga natin. Ayan, malaman na lang natin mamaya yan pag nakakabit na lahat ng kable. Ito muna tayo. O, ayan siya oh. Nasa point five yung bias niya oh. Taas no? Mataas talaga yung bias. Sa mga integrated, kadalasan talaga point five talaga eh. point five, point four. Importante dyan, pantay. Ikutin ko lang yung test prod. Pasensya na kayo, one man game tayo eh. Ayan oh, pantay oh. Tapos dito. Ayan, pantay. Tapos dito. O, ayan oh. Paras lang. Itong kabilang channel is okay. Good yung kabilang channel na to. Kadalasan naman, sa na-encounter ko sa Kevler na to, kadalasan yung isang channel yung nababalda eh. Ito. O yan, okay na yan. Normal naman eh. So ngayon, stay tuned na lang ulit kayo. Mag-add lang ako ng power transistor na isang pares pa. Kasi dalawa lang yung nilagay natin. Tapos balik natin, tingnan natin kung magre-relay na siya. Kasi wala namang D C out eh. Eh, teka lang. Kita ko pa sa inyo. Baka mamaya sabihin nyo eh. Ito. Yan, naka-on na yan. Tingnan natin. Ito, ground, eh, point twenty, ah, two point five. Tapos ito, ah, saan yung ground? Ah, ito, ground nito eh. Ito, to, ground to. Linya na to. Yan, ground. Tapos ito, ito yung emi-, emitter niya. Yan, wala oh. Wala, di ba? Tapos, itong isa, ito yung linya ng isa naman. Dito. Tapos, dito. Ayan oh, wala. Oh, ayan, wala oh. Ito yung sinukatan ko kanina, voltahe ito eh. Ito. Ayan. Voltahe, ito yung emitter niya oh. Ito, ito, ito. Ito, yan. Sundan niya yan. Oh, wala oh. Normal na. <laughs> Akala ko magto-trouble pa ako. Okay, stay tuned lang kayo. Magdadagdag lang tayo ng dapat idadagdag. So ngayon guys, balik ito na, ibalik ko na yung board. Ang kulang na lang ay tornilyo. Wala pa mga tornilyo yan, oh. Yan. Basta wala pa. And then yung tali.
Ito, ang gulo pa ng wire, oh. Ang dami kasi niyang wire. <laughs> Yan, kulang na lang dito, itatali na lang. Mamaya na lang natin itali ito kapag okay na yung uh, normal na, and then maganda na yung tunog or normal na yung audio niya. Kasi mamaya tali natin tapos may problema pa pala, di ba? Sayang naman yung tali natin. And then, lalo pag tornilyo, na tornilyo mo na, yun pala may problema pang iba. Bali, patu- patunogin muna natin siya. Sa ngayon, try muna natin kung magre-relay siya. Kasi kanina ayaw mag-relay. Ayun, okay. Ito. Naka-plug in, naka-bulb pa rin ako. Ayan. May ilaw indicator. Ayan, auxiliary in. Auxiliary one. Ayan, nag-relay na pala. Ulitin nga natin. Medyo matagal yung delay niya eh. So, ayan. Nag-relay dalawa. Sabihin, normal na. Wala nang D C na lumalabas niyan. Dito, ay, yung ilaw na si kwanto, sa indicator sa may signal, uh, clip and then protect niya. So, ngayon, kakabit lang ako ng speaker and then audio natin para malaman natin kung normal na siya or hindi pa. Dalawa pala pan din ito. Ayan, stay tuned lang kayo. Magkakabit lang ako ng speaker. Naglagay na ako ng uh, speaker and then audio source. Ang problema, walang audio. Ay, ito si Sir, oh, galing Taguig pa to. Walang audio pa rin eh. Tapos may humming lang. Pero pag irekta natin dito sa may dito sa may in, umaandar itong amplifier. Ang problema dito siguro. Ah, susuyurin ko muna. Kailangan may asikasuhin lang ako. Bali, pinahirapan tayo. Pambira na yan, oh. Kaya pala ayaw kan, wala palang audio. Get yung auxiliary one two niya, pati yung Bluetooth ayaw. Sira pala yung itong I C ng ano, I C ng forty-five fifty-two. Sira. Ayan oh, pinalitan ko na yan. Bago na yan. Pambira na yan, oh. Nahirapan tayo. Tapos, nung pina-audio ko na siya, may konting humming. Sira rin pala ito. Pinalitan ko na ito, bago na ito. Yan, ito yung pinalit natin, oh. Walang bayad man siya pa siya, oh. So, ngayon, eh, babalik ko lang muna ito sa may, eh, ayos ko na lang muna ito para matapos na yung walang kwentang vlog natin. Ayan, naka two twenty na tayo, ah. Ito, naka two twenty. Wala na yung bulb natin. Diba natin? Ayan, oh.
I'm so curious for more, just like never before. In my innocent life, it's raining down in a life
One, ah, the best ng tunog niya, napaka-quality ng tunog ng ganitong amplifier. Oh.
inside your heart. You and I
May Bluetooth pala ito. May Bluetooth siya, oh. Pero naka-auxiliary ako.
never play.
A place where we can hide away. You and I.
Yan lang, yan lang yung mga napapansin natin. Tapos, isa pa, itong fuse, oh, eighteen ampere ang nilagay. eighteen ampere. Kaya once na may problema sa may kwan, sa may preamp o sa amplifier mismo, hindi siya pumuputok, hindi bumibigay yung ampere ng fuse kasi sobrang taas. eighteen ampere. Dapat mga twelve, uh, twelve to fifteen ampere lang sana nakalagay dyan. Sobrang taas. eighteen ampere, parang power amplifier na. Sa C E twenty nga, parang eighteen lang din ang nakalagay na, na, kwan, eh, na fuse eh. Ito, grabe, taas. Kaya, minsan sunog na yung board, yung fuse buo pa. Lintik na yan.
This is the beat, the beat of D J Wowie Remix.
Lakas. Tsaka isa pa, isa pa sa napapansin ko. Medyo mataas yung bias nito. Kung ako lang, kung akin ito, kung akin ito, akin ito unit, ay uh, eksperimentuhan ko ito. Kakalibrate ko ng medyo mas mababa na kwanto, na calibration, mas mababa na na D C offset para hindi siya ganun kainit. Kasi ang taas eh, nasa point five. Mataas yan para sa akin. Maganda sana nasa point four lang. Mataas yung supply, tapos mataas yung D C offset niya or bias niya. Kaya medyo mainit siya. O medyo mainit yung kanyo, yung heatsink niya. Supply nito, oh, fifty-seven, oh, mataas pa sa seven three seven. Ayan, oh. fifty-seven, zero fifty-seven. Kaya, mapa talaga, oh, maligamgam siya, oh. Mainit, oh. Dapat yung pan, dami, dami akong napapansin. <laughs> Dami akong napapansin dito. Tapos yung pan, dapat dito na lang, oh, dito siya nilagay. Para yung hangin, papunta dun sa labas. Ang nangyari, higop lang to, oh, dalawang higop. Puro higop. Yung dito banda, hindi na niya na, hindi niya mahigop ng todo. <laughs> Si kwan talaga, oh, si Tit, si Kevler talaga, oh. Mas malakas pa pala to sa kwan, sa may A B seven three seven. A B seven three seven, fifty-five zero fifty-five lang. Ito, fifty-seven zero fifty-seven na. Na di amak mataas talaga. Tapos para sila toppers. Mainit, oh. Maligamgam talaga siya, oh.
Hello guys, hanggang dito na lang yung walang kwentang vlog natin. Uh, recap muna natin yung ginawa natin bago matapos. Uh, ito, putok yung board, yung mga pyesa rito. Yan, repair natin to. Lahat ng resistor na yan. Drive, tapos yung output. Tatlong output yung sira. Ito, tatlo. Yan, tatlo yan. Yan, tapos yung mga fusible resistor niya is sira. Tapos ito, pinalitan ko na nga rin master volume kasi kunting pihit mo lang eh, kumakalansing na. Yun lang. Uh, promotion, bago tayo magtapos, siyempre, shop natin, always on the go na, twenty-four seven. Sa mga gustong magpaprepare along sa Oyo, Quezon City, number forty-one, Don Julio Gregorio Street, sa Oyo Road, sa Oyo, Quezon City. Social media pages natin, sa mga hindi pa nakapag-follow, paki-follow, hindi siyempre paki-share ng mga walang kwentang video natin sa my Facebook, YouTube channel. So hindi pa nakapag-subscribe, paki-subscribe, like, share, and then siyempre paki-hit ng bell button sa gilid para updated ka sa mga video na i-upload ko. Ingat, God bless, and then peace atin lahat.